Kami rito, kaawa kami ng Department of Tourism tsaka ng Rizal Park.
Ah.
With I D kami rito.
Oh, wait lang.
Ayan, mama. Ayan. Philippines. This one, Manila Hotel. Yeah, Manila Hotel built in nineteen twelve. American soldier General Douglas MacArthur stay in nineteen forty-five during Second World War. World War Two. Quirino Grandstand. Elpidio Quirino, the President of the Philippines, built in nineteen forty-three.
Oh, very old.
Galing ka dyan eh.
Galing tayo dito.
Meron na.
Simon de Anda.
Built nineteen oh one. One, two, three.
Hmm, sige na. Okay na. Oo. Ito daw yung mga lumang bahay na bahay ng mga Chinese. Ay, Spanish. Spanish house.
Ito, once a year lang binubuksan.
Oh, talaga?
Mm, buti naabutan natin bukas. Oh.
Oh.
Kaya mag-wish ka, te.
Mm.
You can have it while I'm gone. Or yeah. Exactly.
sixteen days built in nineteen forty-two. Yan siya na
Sinong namaril dito, kuya?
Mga Japanese mga binomba yan.
Ah, ito yung, uh, ito daw ay binomba ng mga Japanese noong unang panahon. Ayan.
Damage bullet, sir. So many. Here, ah. Mga butas-butas na yan.
Ay. Yan, dito kinulong si Elpidio Quirino na ikulong dito ng sixteen days. Ayan, ang mga building na yan ay binomba yan ng mga Japanese noong unang-unang panahon. So kung makikita nyo, ang mga bala na ito, ito yung mga bala na hindi pumutok noong World War Two. So ayan, yung mga bala na yan, ayan. So ngayon hindi daw pumutok ang mga to.
Mga kabila ka.
So baka ngayon pa daw ito puputok. <laughs> Joke lang. Hindi na yan puputok.
You would implode.
Okay, ready?
Ah.
One, two, three. Mga kabila ka.
Yeah. You would implode.
Okay.
Ngayon, hawak na natin yung mga, ano yung tawag dyan? Bala na hindi pumutok noong World War Two. So ayan yung mga bala na yun. So hindi pa daw yan pumutok. So antayin namin pumutok <laughs> ngayon. Joke lang, hindi na yan puputok. <laughs>
Vlogger.
Ay, dito siya.
Old Pasig River. Okay, ready? One, two, three. One more. One, two, three. Okay. Commission lang kami.
Ah, ayos na yan. Upuan dito.
Museum mo.
Ah, oo, oo, ayan.
Monday close, di ba? Ah. <laughs> Yeah. Tuesday to Sunday is open.
Ayan, wag na kayong pumunta pag Monday. Hmm, ayan.
Dito tayo. Chat ma'am. Start.
Mm, this is the last walk.
Then
Ay, who's this?
three thousand foot step.
Ah, sino to, kuya?
Si Rizal yan mo. Yan, ganyan siya kalaki. Yan ang height niya.
Ah, ito pala si Doctor Jose Rizal.
This one the actual height in national hero.
Ganito lang pala siya ka liit na lalaki, pero napakatapang na lalaki.
Ate.
So, ayan. <laughs>
Ayan o, actual height ni Rizal.
Oh, ito yung actual height ni Jose Rizal. Ayan, ganyan lang pala siya kaliit na lalaki.
three thousand forty steps, so starting there and then going to
Ito yung, ito yung kanyang height. Ayan. So, di ba? So, first time natin ma-meet si Doctor Jose Rizal.
Centenario de la Expedición Marítima Mexico, Philippines. You know the galleon ship of Spanish? You know? Yeah, this one, this is the exit way.
Oh.
Exit way to the change product, Mexico, Spanish, and Philippines.
Wow.
Yeah, built fifteen sixty-four and then nineteen sixty.
Mm.
Yeah.
Ano yun doon? Papuntang Quiapo?
Oo, yan. Papuntang Santa Cruz na yan.
Ah, pwede picture, pwede picture tayo doon, oh, no?
Eto, papunta Tondo.
<laughs> Oo, yan.
Tondo. Hindi kami pumupunta dyan.
Mm.
Maraming ano dyan. Okay, ready. Ready, one, two, three. One more. One, two, three.
Basta maka-smile ng maayos, met, kasi <laughs> mainit. Nakangiti, naka, ano yung ngiti natin?
Everyday tourist passenger.
Ayan.
Walking.
Mm. So, ayan, nandito kami ngayon sa exit.
Everyday tourist passenger.
Sabi ni Kuya na nagpapaliwanag, ito daw yung exit way nila. Sinong nag-exit dito, Kuya?
Change product, ah, Mexico, Spanish, Philippines.
Ah, okay. Ayan si Kuya na magaling magpaliwanag. Ah, diba? <laughs> Diba? Hindi lang siya, it's not simple to, uh, sino yung tawag dyan? Nagtutour sa amin, kundi magaling magpaliwanag. <laughs>
<laughs> Wait lang.
Okay.
Tara.
So, tayo lang ang namamasyal, nakakalimtan pa.
Bawal sa amin kasi ma-video, Ma'am Jose.
Ah, okay.
Ah, sige, hindi naman isa.
Theater.
Sulaiman.
Kauna-unahang,
Sinihan, di ba? Wala pang camera dati, wala pang video.
oo. So, eto dito ang sinihan noong unang panahon.
Old cinema, yeah.
Anong,
Before, sir, the, no camera, no video, because the only actual, actual live show, you know.
Oh, oh.
this is the place.
Yeah.
Oh.
This one is stage.
Oh, that's the stage.
Yeah.
It's too small.
Yeah. Konti lang kasi tao dati. Hindi katulad ngayon.
Oh, hindi katulad ngayon, no?
Pwede ka mag-anak kahit anim dito.
Oh. Mga anong taon yung kuya na ginagamit to?
fifteenth century.
Nagamit yung stage na to noon, na ito yung uh, sinihan kung saan nanonood yung mga tao, wala pang gadgets, di ba? O, bago lang kasi yung mga gadgets. So, ito, dito daw sila nanonood noon.
Kita kayo mga old ano yan eh.
Live. Ito namang libingan na to, dito inilibing yung six hundred Filipinos na tinorture ng mga dayuhan. So pinagsama-sama na dyan yung six hundred na tao na pinatay ng mga dayuhan sa isang libingan na yan. Dyan silang lahat na six hundred peoples.
Inside here.
<gasps> Oh my God!
six hundred Filipino tortured by Japanese soldier.
Oo. six hundred Filipino tinorture ng mga Japanese.
Then, ma'am, this was the Palacio del Gobernador. This was the first palace. The office of the president before. Yeah. Built eighteen ninety-nine. Ate, ano dyan ito?
Puro bato.
This was the Philippines. Yeah, Philippines.
Oh. Wow!
Lego. This is the second transportation. Jeepney and yeah. Philippines, first Central Post Office. Yeah. Last year.
Jeepney to.
Eh?
Dinonate lang dyan.
Ah.
Di ba yan ang second transportation?
Oh, oo, dito.
Kaya dinisplay dyan yan.
Dito sa Pilipinas, ito yung gamit na gamit sa ng mga ano pasahero.
Jeepney.
Ito yung Central Post Office dito sa Manila na nasunog noong last year. So, ayan. Uh, yan na yung ating post office. Ayan, yan yung itsura niya. Uh.
Si Lolong, ano?
Lolong.
Ba't naging Lego na lang?
Opo, no?
Anong church to? Ayan. Guadalupe Makati Church. Ayan. Cashier! So, ayan. Nandito tayo. Nakapasyal tayo sa lugar na to. Ayan. Ha?
Okay. You want to take a
Sino yan, kuya?
boy toothpick.
Boy Toothpick.
Oh, lagi naka-toothpick, oh, di ba?
Nagtutoothpick ba siya? Oh.
Oh. Okay, ready? One, two, three. One, two.
Ito daw yung Spanish guard na nagbabantay noon kay Doctor Jose Rizal. Ayan.
So, andito tayo sa lugar na to na ngayon lang natin to napuntahan. Ito ay ang ah, museum, pero close yung museum. So, ayan, dito tayo. Ayan yung museum dyan. Kaya lang close ngayon. Every Monday ay sarado ang museum. So, ayan. Ano itong lugar na to, kuya? Ano itong lugar na to?
Yan yung maraming kanyon dati.
Ah, wala na yung mga kanyon dito.
Kaya wala na. Dito. Wala na.
Hinakot na.
Dispose na lang dito.
Ayan.
Dinispose na lahat eh.
Yan yung kanilang toilet dyan. Ang toilet daw dyan ay the aircon. So, diba?
The girl.
Titingnan natin. Subukan natin. Yan. Dahil sabi ni Kuya, the aircon, titingnan natin. Sa kabila, panlalaki, at sa kabila ay pambabae. So, tingnan natin. So, wow! Ang bango. Oo nga, malamig dito. Ayan. Kaya lang, ayan. Malinis, sobrang bango. Kaya lang nasira yung kanilang aircon. Sabi ni Kuya na may aircon. So, totoong may aircon, kaso nasira na. So, yan, ang bango, ang linis dito. Oh. Ayan, lahat may gwardiya. Kahit saan ka pumunta, mayroon silang tagabantay. Ayan, oh. Wala na, nasira na yung aircon. So, ito yung place kung saan gumagawa ng film sina Alden, Richard, at saka sila Dennis, yung bagong pelikula nila ngayon tuwing hapo, at tuwing alas otso ng gabi. So, dito nila ginagawa yun. Kaya nga, kung napapansin nyo, yung mga lugar ay mga uh, lugar na mga pang-Espanyol. So, yung palabas kasi nila ngayon ay mga, ay yung saan ng World War Two yun. So, yun yung pinapalabas nila ngayon. Kaya, dito sila gumagawa ng film. Ayan.
Oh, yung nakikita nyo, yung orange na yan na building, yan yung kauna-unahang palasyo.
eighteen ninety-six kamo to.
Ayan. eighteen ninety-six yan ang palasyo ng uh, Pangulo, ah, gobernador.
Gobernador.
Kasi di ba noong unang panahon wala pang mga president-president. So ayan yung pinakasinaunang uh, palasyo. Orange building. Yan. So ganyan kaganda, may enjoy kapag pumunta ka dito sa Intramuros. So ayan yung inyong makikita. So marami pa dapat na makikita. Kaya lang dahil nga Monday at saka yung underground supposed to be ay pupuntahan namin, hindi namin napuntahan dahil mayroong tubig.
High tide.
May tumatawag sa akin.
Puno ng tubig.
So ayan. So mas maganda sana pag hapon, kuya, no, pagpunta dito.
Hmm, malamig.
Malamig. Hindi katulad ganito tanghaling tapat.
Hapon traffic.
Oo, yun lang.
Traffic na sa hapon. Yan, ganyan.
Ito yung Manila Cathedral kung saan nagpapakasal yung mga celebrity. So, ayan. Papasok tayo ngayon.
Wood yan mamaya. Original na kahoy.
Kailan to nangyari?
fifteenth century.
Wow.
Pagdating sa loob dito ma'am sa ano, bawal na mag-video ha.
Pinakaunang... Ah, okay.
Picture pwede.
Ito yung building ng unang Malacanang noong unang panahon. Itong orange building na to. Ayan. This is the first palace here in the Philippines. Yeah.
In Philippines. Wire, you know? In, in America, no wire. In U S.
Yeah.
In the top. Sa Japan din, walang wire.
Dito, mag, mag-book na lang kami ng Grab dito siguro, kuya.
Walang Grab dito dun.
Doon.
Hmm. Hirap.